Nang kailanganin ni Haring Solomon ang ginto para itayo ang templo sa Jerusalem, alam niya kung saan ito kukuha mula sa Ophir. At tingnan mo ang kasaganaan ng ginto sa Ophir. Sa isang kargamento lamang, ang mga shipmen nina Haring Solomon at Hiram ay nakakuha ng apat na daan at dalawampu talento ng ginto. Katumbas iyon ng dalawamput walo toneladang ginto. Upang bigyan ka ng ideya tungkol sa dami nito, ito ay isang dalawang buong truck na may karga ng graba sa isang ten-wheeler dump truck. Wow! At tandaan mo, iyon ay mabuti lamang para sa isang kargamento. Paano ang tungkol sa tagapagmana ng mga susunod na padala? Dahil sigurado ako na ang mga shipmen na iyon ay bumalik sa Ophir at nangalap ng mas maraming ginto hanggang sa makumpleto nila ang gintong kinakailangan para sa pagtatayo ng templo. Ang punto ng bagay dito ay, naroon ang lupain ng Ophir kung saan ipinadala ni Solomon ang kanyang mga tauhan ng hukbong dagat upang magtipon ng ilang ginto na gagamitin sa pagtatayo ng templo. Ito ay hindi isang alamat o isang alamat lamang. Ito ay isang matibay na ebidensya sa kasaysayan na ang lupain ng Ophir ay talagang umiral. Ang pagtanggi sa pagkakaroon ng Ophir ay katumbas ng pagtanggi sa pagkakaroon ni Haring Solomon, ang templong itinayo niya sa Jerusalem na dahil dito ay magreresulta sa pagtanggi sa katotohanan ng mga salita ng Diyos, at dinadala tayo nito sa huling tanong, saan ang lupain na pinangalan ng Ophir? Umiiral pa ba ito ngayon? Kung oo, nasaan o ano si Ophir ngayon? Mga makasaysayang account, pagkamatay ni Haring Solomon, ang Ophir ay iniwan at di nagtagal ay nakalimutan. Pagkatapos ng daan-daang taon, walang makakaalam kung saan o ano ang Ophir. Ang isa pang salitang nauugnay sa Ophir ay ang salitang Tarshish. Wala ring nakakaalam kung ano ang ibig sabihin nito. Sa mga lumang salin ng Biblia ito ay dapat ding isang lugar. Gayunpaman, sa mga bagong salin ng Biblia, ito ay ginagamit upang tumukoy sa armada na pumunta sa Ophir. Ano ang nangyari sa mga pamayanang Hebreo o Hudyo na itinatag upang iproseso ang ginto bago sila ibalik kay Haring Solomon? Wala ring nakakaalam.
Gayunpaman, alam namin na dahil sa kanilang mga paniniwala sa relihiyon ang mga Hebreo ay may posibilidad na mabuhay bilang isang hiwalay na enclave saan man sila nanirahan. Ano ang paniniwala ng mga Kastila? Sa Espanya mayroong isang aklat na tinatawag na Colección General de Documentos Relativos a las Islas Filipinas. Ito ay matatagpuan sa Archivos de Indias de Sevilla. Ito ay muling inilimbag noong isang libo, siyam na daan at dalawampu sa Barcelona, Spain ng Compañía General de Tabacos de Filipinas. Ang tomo ay nito, isa lima, isa siyam, isa, lima dalawa dalawa, pahina isang daan at labindalawa tandang bawas isang daan at tatlumput walo, ay naglalaman ng dokumento B L G siyamnapu't walo na naglalarawan kung paano matatagpuan ang lupain ng Ophir. Ang parehong volume na ito ay naglalaman din ng mga opisyal na dokumento tungkol sa paglalayag ni Ferdinand Magellan. Naglalaman din ito ng logbook ni Francisco Albo, ang punong piloto ng barkong Victoria. Ang logbook na ito ay isa rin sa mga pangunahing sanggunian tungkol sa paglalayag ni Ferdinand Magellan. Dahil ang aklat na ito ay naglalaman ng mahahalagang dokumento, malalaman natin na ang mga Kastila ay hindi talaga naniniwala na si Ophir ay nasa India, isa sa mga umaangkin. Sa katunayan, ang ekspedisyon ng Cabot na umalis sa Espanya noong Abril tatlo, isang libo limang daan at dalawamput anim ay may lihim na misyon upang maghanap ng ruta patungong Tarsis, Ophir, Oriental Cathay, China, at Japan. Inilalarawan ng dokumento B L G siyamnapu't walo kung paano matatagpuan ang lupain ng Ophir. Nagsimula ang gabay sa paglalakbay mula sa Cape of Good Hope sa Africa hanggang India, sa Burma, sa Sumatra, sa Moluccas, sa Borneo, sa Sulu, sa China, at sa wakas, sa Ophir. Ang Ophir ay sa harap ng China patungo sa dagat ng maraming isla kung saan nagkita-kita ang mga Moluccan, Chinese, at Lequios para makipagkalakalan. Ang grupong ito ng mga isla ay hindi maaaring maging Japan dahil ang mga Moluccan ay hindi nakarating doon. Hindi ito maaaring Taiwan dahil hindi ito sa maraming isla. Tanging ang kasalukuyang Pilipinas lamang ang makakasagot sa paglalarawan.
Ano ang paniniwala ng mga Kastila? Sa Espanya mayroong isang aklat na tinatawag na Colección General de Documentos Relativos a las Islas Filipinas. Ito ay matatagpuan sa Archivos de Indias de Sevilla. Ito ay muling inilimbag noong isang libo, siyam na daan at dalawampu sa Barcelona, Spain ng Compañía General de Tabacos de Filipinas. Ang tomo ay nito, isa lima, isa siyam, isa, lima dalawa dalawa, pahina isang daan at labindalawa tandang bawas isang daan at tatlumput walo, ay naglalaman ng dokumento B L G siyamnapu't walo na naglalarawan kung paano matatagpuan ang lupain ng Ophir. Ang parehong volume na ito ay naglalaman din ng mga opisyal na dokumento tungkol sa paglalayag ni Ferdinand Magellan. Naglalaman din ito ng logbook ni Francisco Albo, ang punong piloto ng barkong Victoria. Ang logbook na ito ay isa rin sa mga pangunahing sanggunian tungkol sa paglalayag ni Ferdinand Magellan. Dahil ang aklat na ito ay naglalaman ng mahahalagang dokumento, malalaman natin na ang mga Kastila ay hindi talaga naniniwala na si Ophir ay nasa India, isa sa mga umaangkin. Sa katunayan, ang ekspedisyon ng Cabot na umalis sa Espanya noong Abril tatlo, isang libo limang daan at dalawamput anim ay may lihim na misyon upang maghanap ng ruta patungong Tarsis, Ophir, Oriental Cathay, China, at Japan. Inilalarawan ng dokumento B L G siyamnapu't walo kung paano matatagpuan ang lupain ng Ophir. Nagsimula ang gabay sa paglalakbay mula sa Cape of Good Hope sa Africa hanggang India, sa Burma, sa Sumatra, sa Moluccas, sa Borneo, sa Sulu, sa China, at sa wakas, sa Ophir. Ang Ophir ay sa harap ng China patungo sa dagat ng maraming isla kung saan nagkita-kita ang mga Moluccan, Chinese, at Lequios para makipagkalakalan. Ang grupong ito ng mga isla ay hindi maaaring maging Japan dahil ang mga Moluccan ay hindi nakarating doon. Hindi ito maaaring Taiwan dahil hindi ito sa maraming isla. Tanging ang kasalukuyang Pilipinas lamang ang makakasagot sa paglalarawan.